Actually, mas okay nga lang kung uuwi lang siya, baka tapong ko lang siya dito.
<laughs>
Hindi naman siya parang super relevant sa country ng Pilipinas para pa pauwiin dito.
Ah, where you from? Where you from? Ah,
Are you from? Are, are you guys from New York?
New York ko pa.
ah, <laughs> uh, ka ba? Oo. Ah, regarding naman kay Tatay Diggs, so anong ah, masasabi mo rito? Hindi pinayagang maiuwi.
Deserve, no?
Actually, mas okay nga lang kung uuwi lang siya, baka tapong ko lang siya dito.
<laughs>
Pero ay, manda- marami talagang issue na dapat tutukan yung Pilipinas. Hindi na yung import, hindi na siya importante dito anong ginawa niya. Ah, hindi naman siya parang super relevant sa country ng Pilipinas para pa pauwiin dito. Ang dami-daming issues na dapat tutukan, like yung flood control, and ang dami-daming nasa politics ngayon na nadadamay na siya- since umamin na yung isa, nagsisilabasan na lahat na parang nung una nagtatakpan sila, ngayon na bumitaw yung isa, dapat lahat sila babagsak.
Yung mga
Dapat lahat.
So paano paano yan kapag ano dating ng ano pag pagdating ng ah, eleksyon sa susunod eh lapitan ka ni Sara?
Sino siya?
Sino siya? Lapit lang siya.
<laughs> Oo, di ba?
Pagbalatin ko siya ng patatas. Ganun siya.
<laughs>